Good morning, guys. Ayan. Alas nuwebe na. Ayun pa ako nung, ayun pa ako gumising. Today is March one. Yeah. Wala kami pasok. And then, kanina pa, umalis si Papa mga, ano pa, alas singko. Hindi kami sumabay ng, ng tindahan kasi ang plano ko, maglilinis dito sa bahay. And, ayan. Ang dami ko kasing gagawin, guys. And, napasarap talaga yung tulog ko. Tinawagan niya na ako. Kaya, ayan, na, nagising ako. And, oh yan, alas nuwebe na ng umaga. My God. Hindi na to gising ng tao. <laughs> So, pakakainin ko na muna yung mga manok. Tatawagin ko kung nandito pa ba. So, yan. Tumata na yung aking batang maliit. Nagugutom na yan. Ayun pa yan, first time guys, nagising ng alas nuwebe. <laughs> And then yung ate nagsiselfone na. Kanina pagising yung ate, yung manghod. Ngayon lang din. And then, magtitimpla ako. And then, naglu- nagsaing na ako guys. And then, nandito yung lulutuin ko. Nasa ilalim kasi kakainin ng mga ito, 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 mga salarin to eh. So, yan. Kakape na kami. Mag-iina. Ang dami ko pang hugasin, oh. Sasabay-sabay ko na yan mamaya. And gagamitin na natin yung karote natin for the first time. Hindi ko pa nilalabas yung vlog ng karote ko. Soon na lang. Or baka mamaya. Di ba?
I-upload ko. Or, basta, magbablog lang tayo. Ay, ilalabas ko din yun soon. And then yan, nagkakape kami ng mga bata. So guys, magluluto na ako and then gagamitin ko yung ating pangmalakasang karote. Ito. Ito yung walang takip at saka ano siya, ang kawali siya. And then, para hindi ma masunog yung ano natin guys, yung ilalim ng karote. Kailangan natin siya ng plate. Ayan, plate. Bali, ito, ito talaga yung isasalang mo doon. Tapos, ipapatong lang siyang ganyan. O, diba? Tara, luto tayo guys. Mm, guys, o, diba? Gamit ko na to. Madali lang talagang siya mainitin guys. Ito, madali lang uminit. Tas ito. So, yan. <laughs> First time ko talaga nakagamit ng ganito guys. Pinautang kasi ako ng Lazada. So, yan. Check out ko na. Six months to pay. Six months to pay to guys. <laughs> Diba? Siyempre, dapat kung meron ka magandang ano, countertop, ay, tawag nito, lutuanan. So, dapat yung ano mo, yung mga ganito mo, magaganda din. Then, plano ko, kapag natapos to, yung ano naman yung utangin ko guys, yung, yung set din ng ganito nila. Tapos, silicone.
Butang lang na. Butang.
Ayan. Diba, ang saya sa puso magluto kapag ganito. <laughs> Hintayin lang natin ano, maluto. Lahi ra jud siya gamiton oh. Kaya makita jud nimo dayon, tas no need to add na na ano, mantika. <laughs> Pero nag-add ako konti lang kasi parang nadja-dry. Dry siya kapag wala siyang mantika guys. And then magluluto tayo ng egg. Sunny side up na egg. Mamaya magluluto ako ng ulam. Mm-hmm. Ito ng ating ulam. Ayan, paborito ng mga anak ko. And then, maghuhungit lang ako guys.
Then, kakain na kami. Ano to? Ah, patis with lemon and sili. So, yan. Kain-kain. Kami sa labas. Naglilinis ako sa labas. Yung mga bata naglalaro. Yan, oh. And then, ang dami na palang bunga ng ano, ng lemon namin. As in, makikita nyo, lemon yan, oh. Tingnan nyo, isa-zoom ko, ah. Mm. Nasa taas pa. You know, may nahinog na, may nahinog na sa taas. And then, ang daming bunga. Buyag-buyag. Yun, oh, ang daming bunga, oh. Diba? Kukunin natin yan ngayon, guys. Mag-harvest tayo. And then, yung mga ano natin, oh. Yung sili. And ito, oh. <laughs> Pechay. Mga pechay natin. And then, yung napakadaming sili.
Mama, taga image, mane ma.
Yun, oh, ang daming sili, guys, no. May rose tayo. Oh, diba? May rose tayo. Oh! Hala! Hala na yung bagong mga piso. Hala na yung mga bagong piso.
Wow, cute!
Dara! Asa naman to? Dara!
What a good ma.
Ayaw.
Okay.
Na dito ang uban. Guys, nagluluto na ako. And nilagyan ko lang siya ng mga lamas. And ano yan guys, ribs. Yan. Diba? Ang social-social na ng ating lutuan. Ang sarap magluto basta ganyan. Nakaka-inspire. Char. <laughs> So, yan. Tapos maliligo na ako. Gagawa ako ng mango graham. So, yan. Dalawang ganito yung gagawin ko, guys. Yan.
Oo, sasagutin na!
And then, so yan.
Ikaw pala! Ha? Sinubita ba? Ano yun? Pest control? Hmm.
Ito na yung ulam na niluto kanina, guys. Ayan. Inaano pa namin. Inuubos pa namin yung sabaw kasi masyadong masabaw. Pero sobra na yung malambot, guys. Kasi natatanggal na yung ano niya. Then, mais, mais. And ito na yung hinihintay ni Hope. Yung mango float. So, yan. Pakakainin natin yun para matulog na. Mm. Oh my God! Oh lala! Dapat dito sa ano, square. Oh my God. <laughs> Yan yung ulam namin. With ano, cauliflower. And napakahumok na ribs. Hinihintay pa namin yung mais. Oh my God. Oh lala. Shop shop.